Showbiz. Nagbigay ng reaksyon ang babaeng kausap ni Philmar Alipayo sa viral video matapos batikusin ng netizens ang masyado umano nilang closeness habang nag-uusap sa Siargao. Si Philmar ay fiancé ng aktres na si Andi Eigenmann. Nakiusap ang babae na huwag nang palakihin pa o gawan ng isyu ang naturang pag-uusap nila ni Philmar. Dagdag pa niya, wala siya sa kalingkingan ng ganda ni Andi. Ito ang sagot niya sa talak ng netizen na, "Don't you dare seduce him, he is living peacefully with his family."
So naa gyud mga panghitabo sa kinabuhi no nga wala na to na mga mahitabo. <laughs> Lord, pasayloa ko, Ginoo ko. Lagot lagi ko ning Siargao ba? <laughs> Day, di yun mawala sa kong una-una, day. Di jud siya mawala sa kong una-una yun. Magpangutana ko ba nganong gibuhat man ako to. <laughs> No, sa twenty-six years akong kinabuhi, kato pa gyud ko nakaingon ato.
Blot.
Jesus Christ. Gin maayo ng inom mga higala do. <laughs> Wa pa ko nagmahay pod. Kay giganahan man pud ta noon. Di ko mo lagi na magapangutana ta ba? Di mo yun ko basta-basta mo ano no pero nadala.